Hi guys! For today's video, pakita ko lang yung mga napamili namin kanina sa Home Depot. Yung mga non-food items na mas mahal pag binili mo sa supermarket. Since nabihira lang kami pumunta ng Home Depot, so parang nilubos-lubos ko nabili. At least, uh, hindi lang naman to good for one month. Maybe good for mga six months na ito. Except sa sabon. Kasi medyo malakas kami sa laundry. Tsaka sa tissue.
Yun na nga guys, napapabilis kasi yung mga gawaing bahay sa tulong ng mga cleaning items na to. Feeling ko kasi mas ginaganahan ako maglinis pag mayroon akong nagagamit ng mga items na talagang fit doon para sa purpose na yon. Like for example, sa kitchen at sa C R. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa ko nanay na nakaka-relate. Ito yung unang item, hand soap refill. Meron na kasi akong lagayan. one point four seven liters, six point seven eight lang. Then ito namang all-purpose plant food para sa aming indoor plant na gutom na. Ito naman, dishwashing paste. Pinili ko yung apple blossom ang scent. Ito naman yung panlinis sa floor. Yan, gustong gusto ko talaga yung amoy niyan. Hindi lang naman sa floor, pwede din sa C R. Ito namang liquid detergent, dinalawa ko na talaga kasi ang mura niya. three point four six liters ba naman is nasa ten point four eight dollars lang. Ang price kasi niyan sa supermarket is mga three dollars more. Ito naman yung bait sa ipis. Si Walt ang pumili niyan kasi ako, ang pinili ko yung pang spray. May pa isa-isa kasi minsang lumalabas ng mga ipis. Feeling ko mas mabilis ito gamitin at saka portable. Ito naman, tuwang-tuwa ako dito kasi biro mo ba naman, one dollar lang. Powder type siya at ito yung ginagamit ko panlinis sa kitchen at saka sa C R. Ang shiny talaga ng lavatory at saka sink pag ginamitan mo nito. At ito pa yung isa sa favorite ko talaga na panlinis, yung Barkeeper's Friend. Powder type naman ito. Kahit saan na materials mo yata to pwedeng gamitin, sa ceramic, copper, yan, porcelain, stainless steel, pwede din sa chrome, glass, aluminum. Basta multipurpose talaga siya. The best to na ginagamit ko talaga pag nilinis ko yung stainless steel namin na lutuan. At meron din siyang liquid version. Ito, gustong gusto ko to. Soft cleanser siya. Ito talaga yung pinaka ginagamit ko sa cookingware namin na stainless steel. Totoo nga talagang nakasulat dito na once tried, always used. Kasi nung first time ko talagang nagamit to ay very satisfied talaga ako. Ito naman, baking soda na nilalagay sa fridge para hindi mangamoy. At least yung baking soda namin na nasa fridge, gamitin ko na lang yun panlinis. Next item naman natin ay pabango sa sasakyan. Marami yan iba-ibang scent pero yan ang napili ko. Next naman ay itong toilet brush. Pudpud na kasi yung luma kaya mabuti na yung palitan ng bago. Then, itong sponge, yan, tatlo na siyang piraso. Pag sa supermarket kasi ay nasa five higit yan. Eh, ito ay nasa three point four seven lang. Tapos bumili na rin ako nitong green na pang scrub din. Mas madali kasi talaga matanggal yung mga dumi pag ginamitan mo ng ganyan. At bumili na rin ako ng maliit na brush kasi na-amaze ako dun sa strand niya. Yan o, napaka-strong. Pag may mga tough stain talaga, yan ang gagamitin ko. At ito naman yung kitchen towel. Dinamihan na namin guys bili. Actually, anim lang naman kasi ninety-eight cents lang yan per piece. Parang sulit na sulit talaga ang price niya compared pag sa supermarket mo binili. So, ito na yung napamili namin lahat guys. Ay bumili din pala ako ng isang electric fan kasi wala kaming aircon sa dining at hindi na masyado gumagana yung luma.
Hanggang dito na lang muna guys. At ito ay ilalagay ko na sa mga lagayan.